Good morning and good afternoon po sa inyong lahat. Uh, masamang balita. Ang aking Sweater Gilmore. Binalik na sa akin yung Sweater Gilmore ng pinahiraman ko na katrabaho ko. Kaya yun nga, bad news at hindi na mauulit. Hindi, hindi na. Ito yung ating uh, pulits na Sweater Gilmore. Ayan ah. <clears throat> Sweater Gilmore. Ayan, payat siya. Alam niyo kung anong bad news. Magandang usapan. Napakaganda ng usapan. Sabi ko, pahihiram ko ang aking ano, kasi wala pa naman akong pampares dito. Kaya pinahiram ko. Ang usapan namin, bibigyan ako. Pero yan nga, bad news. Ni kahit isa hindi ako binigyan. Gusto sana ako bigyan. Uh, sabi pa lang sa akin is, uh, two weeks na daw yung mga sisiw. Gusto ko bigyan uh, baby pullets. Sabi ko, eh hindi ako pwede magparami ng manok dito kasi nga bawal sa amin dito. Gusto ko sana bigyan ako baby stag. Hmm, yun sana, pwede. Para naman at least paano, pwede ko siyang maibinta. Eh yun nga, ni baby pullets hindi niya ako binigyan. Ang sabi, namatay daw lahat ang mga sisiw. Ano pa man magagawa ko? Eh, hindi ko naman pwedeng imbestigahan yun doon kung talagang namatay nga. Pero aminado naman ako kasi laging nung nakaraang linggo, uh, <clears throat> ang lakas ng hangin sa amin dito. Maaari, pwede. Pero posible naman lahat namatay. Eh, alam mo naman na yung pinahiraman ko nito eh, marunong din naman mag-alaga. Ayaw akong bigyan. Yun nangyari. Bad news. Hindi na maulit. Pero, eh, dahil hindi ko pa naman ito magagamit, meron akong kausap uli na katrabaho ko uli dito sa flower shop. Hindi naman katrabaho, kundi sila, sila yung mga nag-i-extra sa amin kapag meron kaming mga big event. Nag, nag, ang last extra niya is nung Valentine's Day. Yon, nag-extra siya uh, apat na araw. Kasi talagang uh, hataw ang gawa namin yan. Daming mga ginagawa ng mga bouquet.
Mga sa bulaklak kasi sa flower shop ako eh. Kaya yun, sabi niya, taga Bicol din siya. Taga Bicol din. No, ngayon, ititiwala ko to sa kanya. Yan, oh. Ipapares niya dun sa nabili niya dun kay Sabong Pinas. Parang pula ata yun, pula. Parang sweater din yun. Ito ang ipapares sa kanya. Ipapakita ko sa picture yung ipapares. So yun nga, yun ang ating update. Bad news. Hindi man lang tayo binigyan. Nako po. Nakakapang hina kahit isa man lang, bigyan man lang. Kahit nga, payag na nga sana ako, kahit uh, baby pullets lang. I-winning line naman yung pinares dito. Eh, nakasabi nga, naka-anim na daw eh, o naka-pito. Eh, base naman dun sa mga napapanood ko sa, sa YouTube na ipinapasa ng lalaki ang kanyang winning line, hindi sa mga lalaking anak, kundi sa mga babae. Kaya yun, pwedeng pwede rin yung gagamitin ko sana. Ipapares ko din naman dito sa mga sisiw ko. Na mga sisiw ko ito. Na galing din farm. Kaya yun nga, bad news, wala kahit isa. Ay, nako. Ngayon, may in-order akong kulungan sa Shopee. Wala pa dumadating hanggang ngayon. Kaya ito muna ang ating kulungan ngayon. Oh. Tignan mo naman ang kulungan natin ngayon. Yan pa. Ito na muna ang kulungan natin. Walang wala eh. Kahit saan, saan na ata ako pumunta. Hilig ko na talaga magmanok. Asawa ko nga minsan, medyo na naiinis na. Eh, ito lang libangan ko pagdating pagpa-out ko sa trabaho. Wala akong ibang libangan kundi ito eh. Wala man akong ibang gagawin, magmumukmuk. Kaya ito ang libangan ko. Yan ang ating mga ano ngayon, sisiw. Ayan, malalaki na sila. Oh, yan, malalaki na. Dati mga ano pa to eh. Ay, malakas na oh. Nawala na rin yung, tinigil ko na rin yung paggamot sa kanya sa yung sa mata na lumuluha. Ayan, gamot na eh. Pinainom ko na eh. Gumaling na siya tatlong araw lang. Gumaling na. Gamit lang ang asin na inihalo sa tubig. Tapos bulak, ipupunas mo lang sa mata niya. Siyempre, sinasabayin ko na rin ng Primoxil para sigurado. Ayan, magaling na. Wala na. Maliksi na. Mahaba na mga ano nila, balahibo nila, mga kapakpak. Oh. Gold to gold. Ayan. Ito din yung isa. Ayan oh. Gold din to eh. Ewan ko, parang gold talaga to eh. Yan yung isa. Oh, wala na rin oh. Hindi na maga yung sa mata niya oh. Yan oh. Hindi na maga. Oh.
Kung binigyan niya sana ako ng baby pullets, maaaring ito, dito ko ipapares sa mga sisiw na to. Actually, hindi naman ako mahilig magsabong. Basta mahilig lang talaga ako mag-alaga. Gusto ko mag-alaga, mag-eksperimento, mag-breed, kung ano magiging kalabasan. Yun ang hilig ko lang talaga. Pero minsan tayong iniisip ko rin talagang kailangan ko talagang mag isam, ah, sabi yan, isubok yung mga, mga palahi ko kung talagang mga winning lines. Pero sa akin hindi pa pwede. Wala pa sa panahon. Kaya ito lang nga, tingnan mo, napakaliit naman ng space ko. Saka bawal kasi dito sa amin. Pero talagang, sabi nga, pagkahilig mo at talagang gusto mo, maraming paraan. So, paano po? Yan lang po, po muna ang ating update ngayon. Ah, ah, i-update ko na lang kayo kapag ka naipahiram ko na itong uh, pullets ko na Sweater Gilmore dun sa, sa kaibigan ko. Ipapakita ko rin dyan sa screen kung sino yung kaibigan ko na yon at kung ano yung ipapares niya. Galing kay Sabong Pinas. So, paano po? Hanggang dito lang po muna ang ating videos. Uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, uh, pakipindot na lang po ng subscribe button. Tapos, kung gusto nyo manotify, manotify kayo kapag may mga bago akong uh, YouTube, paki-click na rin po ng notification bell. Thank you, thank you so much uh, sa mga, sa mga nanonood ngayon at sa mga baguhan na nagmamanok, para po sa inyo ang videos na to. Maraming salamat. See you next time.